Sa panahon po ng Kuwaresma ngayon po, nalalapit na po ang mga mahal na araw. Pag ganitong panahon, na andyan ang mga tao, mga mananampalataya, naghahanap ng mga pupuntahang simbahan. Bakit sila pumupunta sa iba't ibang simbahan? Nagdarasal, nananalangin. At sa kanilang pagdarasal, nandoon ang isa pa na sinasabi ng kanilang kaluluwa, na sinasabi ng kanilang puso, na kanilang damdamin, bigyan mo pa ako ng mahabang buhay. Bigyan mo ako ng magandang kalusugan. Tama po niya. Yun nga lamang po, dapat kapag tayo ay tumutungo sa iba't ibang simbahan, ipagpapatuloy po natin araw-araw ang ating mga mithiin sa buhay. Kung ninanais mo na ikaw magkaroon ng haba ng buhay o humaba pa ang iyong buhay, gawin mong kaaya-aya, kalugod-lugod ang buhay mong ito habang ikinabibiyayaan ka ng buhay dito sa ibabaw ng lupa, upang makamit mo ang buhay na walang hanggan. Merong oras ang bawat pagkilos natin. Kahit nga po ang Panginoon Diyos natin eh, meron siyang oras. Oras saan? Oras upang tayo'y pakinggan. Oras upang tayo'y samahan. Mahabang oras. Oras ng kanyang paghihintay lagi sa atin. Kapag tayo nagdarasal araw-araw sa kanya, laging naandyan siya. Ang tenga niya, laging nakaumang sa atin. Pinapakinggan tayo. At kapag narinig niya ang ating mga salita, halimbawa, ang sinasabi ninyo ay ang buhay na walang hanggan. Ang buhay natin sa ibabaw ng lupa, gawin mo ito ayon sa iyong pag-aaral, pagdarasal, pag-unawa na nakabatay sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Muli, mga kapatid, tamang-tama po sa panahon ng Kwaresma, sa panahon, kumbaga, taon ng Hubileo, taon twenty twenty-five, Year of Hope, Jubilee Year. Ano po? Ang tayo'y Pilgrims of Hope, naglalakbay na may pag-asa, umaasa. Umasa po lagi tayo sa ating Panginoong Diyos. Dahil kapag tayo lagi umaasa sa ating Panginoong Diyos, ibig sabihin niyan, tayo ay laging sumasa Kanya at siya ay sumasa sa atin.